Ito na naman si Missus Cobra, agang-aga, nakita ko ang aking kalabaw, may nakita akong puti-puti, akala ko kung ano lamang, yung pala, lisa. Ito nakikita niyo po, ito pinakikita ko sa video, lisa po ito, itong maliit-liit na puti-puting ito. Bali po, hindi ko siya napapansin dahil lagi siyang may putik. Ang kalabaw po kasi mahilig sa tubog. Tapos siyempre, putikan ang katawan, hindi ko na po napansin. Hanggang sa nitong umulan na, nahugasan na nahugasan, napansin ko may puti-puti siya sa, sa bandang hulihan niya, sa puwit niya. Buti po, hindi pa ganun kadami. Doon lamang po sa porsyon na yon meron. Pero sa buong katawan niya, hindi pa, pa isa-isa lang. Bali, mag-iisip po ako ng paraan na panggamot dito. Susubukan ko ang suka. Kasi ang suka po ay madami din niyang natatanggal. Ang kato ay kaya din niyang tanggalin. Pero yung tatay ko, ang gamit ay malatayon. Kaya lang po, siyempre natatakot ako. Baka mahimod at magka-problema siya. Baka siyempre mahirap na. Lason po yun. Di, mas gagamit ako yung ano, organic para walang mangyaring masama sa aking alagang hayop. Susubukan ko din po yung nami kasi nakasubo kami dati sa nami, nakaka